Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Pasensya na po kayo kung ito po ay na late upload ko. Dahil naghalungkat po ako ng mga video ay meron pa po tayong naiwan na huli na rin at hindi na rin upload kaagad na meron po tayo ditong uri ng prutas na alam na siguro ninyo kung ano ito. Ito'y rambutan at isa ito sa pinakamasarap na prutas sa buong Pilipinas sapagkat ang rambutan ay walang pinipili itong lugar o pagtataniman o kaya lupa sapagkat kahit anong uri ng lupa nito ay tumutubo. At gustong-gusto ito ng ating rambutan ang mga tropical na bansa gaya ng Pilipinas. So ayan, tayo ngayon ay nanungkit ng rambutan. Maganda dito dahil may iba't ibang uri ito ng kulay. Mayroong orange, tsaka red, tsaka light red. Pero depende rin ito dahil medyo mayroon medyo maasim, matamis at pinakamatamis. So ito ay pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kadami at kung gaano kahirap mamitas ng rambutan. Ayan. Kung nakita, gumamit po tayo ngayon ng panungkit na mahaba. At talagang mataas naman talaga ang puno ng rambutan at nahirapan ako manungkit dahil para ipakita ko sa inyo na ganito kadami ang mga bunga nito. At syempre bumili tayo ngayon ng rambutan at kailangan nating ipakita sa inyo ng ganito kadami talaga ang mga bunga. At ayan, may nakita kayong mga kasama ko, nangunguha rin kami ng mga bunga dahil nahuhulog na ito sa lupa at talaga namang sarap na sarap kaming manguha dahil fresh na fresh talaga ito. At ito ay masarap ito sa ating kalusugan dahil matamis at ma masarap at masustansya at talaga namang preskong presko. At talagang makakamura ka dito dahil ang kilo lamang ay sixty pesos at ikaw na mismo ang magkakaroon ng pagkuha doon sa puno. So ayan, nakita pa ninyo, oh. Nasa bubungan lang yan. Hindi natin gaano siya maabot dahil medyo malayo sa atin. Pero kung pipilitin natin ay makukuha natin ito ng ating kamay o kaya maglalambitin tayo. O ayan, di ba nakita ninyo? Sobrang pula na yan at pwede nang pitasin yan. At dito lang yan sa Barangay Mabulo yan sa amin sa probinsya. At marami na rin ng mga puno yan dito at hindi na rin kami mahirapan bumili sa ibang lugar gaya ng Manila. Ayan, nasa bubong pa. Ang dami-dami, aakyatin na lang yan at oops, pipitas na lang tayo kung nakikita ninyo.
O diba napakadaming bunga? Matamis na yan kahit ganyan ang kulay niyan. At isa pa yan ay aabutin na lamang ng ating mga kamay at hindi tayo gumamit na ng panungkit. Ayan o. Kahit orange pa yan, eh, matamis na yan at meron yan ditong tuklapin at hindi tuklapin na mga bunga ng ating rambutan. At talaga namang fresh na fresh at talagang ma-juicy po itong ating rambutan. At hindi kagaya ng iba, minsan napakabili tayo sa palengke eh, tuyong-tuyo na. Ito hindi. Talagang masabaw pa kaya fresh na fresh. At ayan, napakadami. Maraming puno yan dito sa amin. At talaga naman magsasawa ka. Minsan nga eh, nakakasawa na rin kumain pero kailangan kumain kasi vitamin C ito at maganda ito sa ating may mga karamdaman tayo. Kailangan natin kumain ng mga prutas para tayo hindi magkasakit. Ayan oh. Talagang isang kumpol talaga yan. Pero hindi pa yan pwede dahil madilaw pa at kailangan ay mapula. Di gaya kanina nakuha natin. Talagang pwede na yun. Ayan oh, bumili tayo. Magpakilo tayo ng isang kilo. At ayan, bakit napakadami, di ba? Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sana ay magustuhan nyo lagi ang aking vlog araw-araw.